Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete uno ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang D O T R tiniyak ang kahandaan ng mga terminal, pantalan at expressways sa pagdagsa ng mga pasahero ngayong araw.
Blue alert status naman, itataas na rin ng N D R R M C para huyan sa undas.
Senate Blue Ribbon Committee, sisilipin din daw ang iba pang nagaganap na korupsyon sa D P W H.
Ito naman hong testigong si Orly Guteza, nasa kustodiya raw ng Philippine Marines. Ayon po yan kay Congressman Defensor.
Ang D P W H naman bumuo ng grupo para salain ang mga flood control projects sa mga susunod na taon.
At ang pagpapakilala ng kagandahan ng Delightful Philippines sa pamamagitan ho ng bagong strategy, isinusulong daw ng Brigada News at Brigada Group C E O na si Boss Elmer V. Catulpos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ngayon mga kabrigada ng Huwebes, October thirty, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kontento raw ang Department of Transportation sa kahandaan ng lahat ng transport terminals, pantalan, paliparan at mga expressways sa inaasahang pagdagsa ng mga biyahero ngayong araw para ho sa paggunita ng undas. Ayon kay Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez, naka-heightened alert na po ang mga tauhan sa lahat ng sektor ng transportasyon para humatiyak ang ligtas at maayos na biyahe ng publiko. Mahigit dalawang libong personnel ang ipinakalat sa mga expressways para ho tumulong sa pagmamanage ng traffic at magbigay ng tulong sa mga motoristang uuwi sa kani-kanilang mga probinsya. Samantala, sinabi naman ni Office for Transportation Security Chief Gilbert Cruz na nagsagawa na ho siya ng inspeksyon sa ilang pangunahing terminal upang tiyakin ang kahandaan ng mga security at medical teams. Ayon naman kay P I T X Corporate and Government Relations Head Jason Salvador, sapat ang bilang ng mga bus at naging maayos daw ang koordinasyon ng D O T R, L T F R B at mga bus operators para ho sa undas preparations.
Brigada Balita.
Ang N D R R M C magtataas daw ho ng alerto para sa Undas twenty twenty-five. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Magtataas ng alerto ang National Disaster Risk Reduction and Management Council para sa nalalapit na paggunita ng undas kung saan milyong-milyong Pilipino ang inaasahang dadagsa sa mga sementeryo at iba pang matataong lugar sa buong bansa. Simula ngayong araw, October thirty hanggang November four, mula white ay ilalagay sa blue alert ang National Disaster Risk Reduction and Management Operations Center para sa paghahanda sa posibleng emergency. Hinihikayat ng N D R R M C ang lahat ng member agencies at regional D R R M councils na i-monitor ang kanilang nasasakupan, magsagawa ng Regional Disaster Preparedness Assessment at isumite ang mga ulat sa N D R R M Operations Center upang matiyak ang mabilis sa pagtugon sa anumang insidente. Layunin ng hakbang na mapanatili ang kaligtasan at kaayusan ng publiko sa panahon ng undas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, ang uh, pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee posible pang lumawak. Ayon yan kay Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Brigada Ann Cortez sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Posible pa nga lumawig mula sa pag-iimbestiga ng flood control projects hanggang sa iba pang infrastructure projects katulad na nga lang ng farm to market roads ang silipin ng Senate Blue Ribbon Committee ayon kay Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Ayon kay Lacson, hindi raw malabong maging ganito ang kanilang direksyon bilang nakita nila ang naging paglaki ng korupsyon sa D P W H sa loob nga lang ng ilang taon. Matatandaan ayon sa senador kung sakali mang maihalal siya muli bilang chairman ng naturang komite, bilang bumaba nga siya nung nakaraan ay sa November fourteen daw niya agad ito itatakda ang susunod na pagdinig dito. Dagdag pa niya, inaasahan din ang pagharap dito ng isang very important witness na maaaring magbigay pa ng mas maraming pangalan na may kaugnayan daw sa flood control controversy. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isiniwalat naman ng dating kongresistang si Mike Defensor na tinutulungan daw ngayon ng Philippine Marines ito nga hong di umano'y dating security consultant na si Orly Guteza matapos nga ito mapag-alamang may mga kahina-hinalang taong nagmamanman daw sa kanya. Nadakip nga ho umano ng mga Marines ang isa sa mga individual na nakitang umaaligid kay Guteza ilang araw pa ho siya bago ilagay sa proteksyon, bagay na nagpatibay sa paniniwala ho na may banta talaga sa kanyang buhay. Sabi ho ni Defensor sa isang interview, hindi naman nagtatago si Guteza at patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga otoridad habang nagpapatuloy ang investigasyon. Kung maalala, ito nga hong si Guteza ang sinasabing dating security consultant daw na nagbunyag sa Blue Ribbon Committee hearing na siya di umano ang naghahatid ng pera kina resigned Congressman Zaldy Co at former House Speaker Martin Romualdez kaugnay sa issue ng mga flood control projects.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Bumuo naman si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ng bagong Technical Working Group para hutiyaking maayos, epektibo at hindi bogus ang mga flood control projects bago ito pondohan at simulan para ho sa taong twenty twenty-seven.
Kasama ho sa grupo sina D N R Undersecretary Carlos Primo David, ang Water Resources Management Office Flood Control Expert na si Guillermo Tabios the third at Project NOAH Executive Director Mahar Lagmay. Isa ho sa mga madalas na problema na natuklasan ng kalihim ay ang kawalan ng concrete engineering plans, dahilan kung bakit nananatiling malala ang pagbaha sa kabila ho ng bilyong pondong inilalaan para ho rito. Ayon ho kay Dizon, hindi siya papayag na may flood control project na dadaan sa ilalim ng kanyang pamumuno na hindi daraan sa masusing pagsusuri ng mga eksperto.
Brigada Balita Nationwide.
Mga opisyal ng gobyerno na inirekomenda ng I C I na kasuhan dahil nga ho sa flood control scandal, eh parang sacrificial lambs lang daw. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Tinawag ng grupong Taong Bayan Ayaw sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance o Tama Na na mga alay lang o sacrificial lambs ang mga opisyal ng gobyerno na inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure na kasuhan dahil sa flood control scandal. Ayon kay Tama Na convener David San Juan, hindi sapat ang mga pinangalanan ng I C I. Aniya, mas malalim at mas malawak ang korupsyon, parang mga palamuti lang ang mga ito para mailigtas sa mga tunay na utak ng anomalya. Kabilang sa mga pinakakasuhan ng I C I sa Ombudsman sina Senators Jinggoy Estrada at Joel Villanueva, dating Congressman Zaldy Co, dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, C O A Commissioner Mario Lipana at dating Caloocan Representative Michi Cajayon Uy. Bagaman pinuri ng grupo ang hakbang ng I C I, nanawagan sila ng mas malalim na investigasyon, pag-freeze ng assets at pagbubukas ng mga bank account ng mga sangkot. Ayon kay San Juan, magpapatuloy ang mga kilos protesta hanggang mapanagot ang lahat ng responsable. Sinang-ayunan ito ni Bayan Chairperson Teddy Casino na nagsabing kulang pa ang mga pinakakasuhan ng I C I. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay niyan mga kabrigada, ito hong mga personalidad na inirerekomenda ng I C I na makasuhan, hindi raw sapat ayon sa Makabayan Bloc. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakukulangan ang Makabayan Bloc sa Kamara sa rekomendasyon ng Independent Commission for Infrastructure na sampahan ng kasong kriminal at administrative charges ang ilang mga senador, kongresista at opisyal na dawit sa umano'y maanumalyang flood control projects.
Ayon kay House Deputy Minority Leader Antonio Tinio, bagamat kinikilala nila ang hakbang ng I C I na matagal na dapat ginawa, hindi pa sapat ang kaso laban kina Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva, resigned Congressman Elizaldy Co, C O A Commissioner Mario Lipana at iba pang dating opisyal kung susuriin ang lawak ng korupsyon. Iginiit ni Tinio na sa dami ng mga ebidensya, marami pang dapat na panagutin, lalo na ang mas matataas na opisyal, mga padrino at tunay na mastermind ng sistematikong korupsyon sa flood control. Ipinanawagan din ni Gabriela Party List Representative Sarah Elago ang tunay na investigasyon, mabilis na paglilitis at aktwal na pagbawi ng nakaw na yaman. Dagdag ni Kabataan Representative Rene Luis Co, ang flood control funds ay dapat na pinoprotektahan ang mamamayan at hindi napupunta sa bulsa ng mga makapangyarihan. Tanong ng Makabayan, sino pa ang mga personalidad na nasa likod ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo? Giit ng mga mambabatas, rekomendasyon pa lamang ito ng I C I at ang ombudsman ang may kapangyarihan na magsampa ng kaso, kaya dapat na itong kumilos ng mabilis at independent at huwag hayaang maging whitewash o palusot lamang para pahupain ang galit ng publiko. Hindi pa umano dapat makampante sa kabila ng rekomendasyon dahil makakamtan lamang ang hustisya kung tuluyang maipakukulong ang mga tiwali at mababawi ang mga ninakaw. Para naman kay House Infrastructure Committee Overall Chairperson Terry Ridon, hindi dapat basta na lang daanin sa bilis ang investigasyon ng I C I para lang masunod ang panawagan ng mamamayan.
That is the result of the Blue Ribbon Committee hearings in the Senate, and that is the result of the I C I proceedings. No? So, syempre, yung bola po uh, regarding specific projects and regarding these specific personalities ay nasa Ombudsman na. So, I think uh, may timeline naman po binanggit na si Ombudsman Remulla um, in the last few days. I think sixty, no more than sixty days. So, for P I, preliminary investigation. So, hopefully, within the next uh, month or next two months, uh, meron na pong formal charges that will be filed at uh, the Sandiganbayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Maaari na rin daw isapubliko ng Office of the Ombudsman ang kanilang preliminary investigation hinggil nga ho dito sa maanumalyang flood control projects. Yan ho ay sa pamamagitan din ng pagla-livestream. Yan daw ho'y bilang bahagi ng hakbang para mas mapalawak pa ang transparency sa mga proseso ng ahensya. At sa Ombudsman, kabilang sa mga pinag-aaralang reforma ang pagbibigay ng mas bukas na access sa publiko sa mga desisyon at pagdinig ng tanggapan maliban na lamang sa mga kasong may kinalaman sa mga menor de edad o yung mga sensitibong usapin. Target ng Ombudsman na maisampa mga kasong kaugnay ng irregularidad sa Sandiganbayan bago mag November twenty-five habang nagpapatuloy ang pagbusisi ng iba pang proyektong pinaghihinalaang may anomalya.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, si Pangulong Marcos naman, biyaheng South Korea ngayong araw yan para sa A P E C Economic Leaders Meeting.
Brigada Maricar Sargan sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tutulak patungong South Korea mamayang tanghali si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para lumahok sa thirty-second Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Economic Leaders Meeting na gaganapin sa Gyeongju. Nakatakdang lumipad ang Pangulo bandang alas dose ng tanghali at inaasahang magiging abala sa loob ng apat na araw para sa serye ng mga aktibidad kaugnay ng APEC. Kabilang sa kanyang dadaluhan ang Leaders Meeting, Leaders Dialogue kasamang APEC Business Advisory Council at ang C E O Summit. Meron din siyang mga sideline meetings kasamang ilang business leaders at top executives upang palakasin pa ang ugnayan sa kalakalan at pamumuhunan sa bansa. Kabilang din sa itinerary ng Pangulo ang pakikipagpulong sa Filipino community sa South Korea. Batay sa datos ng Department of Foreign Affairs, nasa seventy thousand ang bilang ng mga Pilipino sa naturang bansa kung saan forty-two thousand ay overseas Filipino workers sa sektor ng entertainment, pangingisda at household services. Tema ng thirty-second APEC meeting ngayong taon, ang Building Sustainable Tomorrow, Connect, Innovate, Prosper. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, isa hong bagong strategy ang sinusulong ni Brigada Group Founder, President and C E O, o C E O Elmer V. Catulpos na layuning baguhin ang takbo ng turismo sa bansa. Yan po'y sa pamamagitan ng pagpapakilala ng mga top destinations, itong rising stars at maging yung hidden gems ng Pilipinas. Ayon kay Catulpos, makatutulong ho ito para magkaroon ng mas malinaw na direksyon ang mga hakbang sa ating turismo. Sentro ho ng kanyang isinusulong ang tinatawag na Peace and Order, P, Infrastructure, I, at Ease of Doing Business o yung P I approach. Sa tulong nga ho ng higit fifty na radio stations ng Brigada News F M sa Luzon, Visayas at Mindanao, multimedia platforms at ang bagong delightful dot p h website, layunin ng Brigada na maging pangunahing source ng impormasyon sa Philippine travel. Hinikayat din niya ang pamahalaan na isaalang-alang ang ganitong sistema gaya na lamang ng ginawa ng Vietnam at Thailand upang mapaunlad ang ating turismo. Target ho kabrigada ng Delightful Philippines campaign ng Brigada na paigtingin ang participation ng komunidad at gawin ng P I formula upang gawing matatag, makabago at bukas sa oportunidad ng turismo ng Delightful Philippines.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ipinahayag naman ni Senator Bong Go ang pagkadismaya sa pagkakasangkot ng ilang opisyal sa umano'y anomalya sa flood control projects na anya'y nagdulot ng malaking pagkalugi sa taong bayan.
Ayon sa senador, ang perang ginugol sa mga proyektong ito ay maaari sanang nagamit sa pagpapatayo ng mga health centers, mga classrooms at ospital na nakatulong sana sa mga Pilipino. Nananawagan ng mambabatas sa pamahalaan na ituloy ang investigasyon sa mga anomalya at panagutin ang mga dapat managot upang mapanumbalik ang tiwala ng publiko.
Brigada Balita Nationwide.
Vietnam Ambassador Lai Thai Binh hinikayat ang iba pang turista na bumisita sa Delightful Philippines. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa si Vietnam Ambassador to the Philippines Lai Thai Binh na sana ay mabisita ng mga Vietnamese ang kultura at ganda ng Pilipinas. Ito ay kasunod ng naganap na Philippine Experience Program Cordilleras kung saan nasilip nito at ng iba pang mga ambassador mula sa ibang mga bansa ang mga komunidad sa Cordillera na puntahan ang Festivals of Festivals exhibit at marami pang iba. Ayon kay Lai Thai Binh, naging masaya sila sa pag-travel sa Pilipinas at pinapasalamatan niya ang mga Pilipinong nagpakita ng talento na siyang nagbigay daan upang matulungan silang mas maintindihan pa ang Pilipinas, lalo na ang Cordilleras. Aniya, marami siyang napagtantong pagkakapareho ng Vietnam at ng Cordillera mula umano sa mga tao hanggang sa matataas na bundok. Dahil dito, hinahangad niyang mas marami pang Vietnamese tourist ang magtutungo sa Pilipinas upang maranasan din ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.